Ang tawag dito sa lugar namin guys, parang uhod na ito, balay. Ang tawag nito sa lugar namin guys, kapis. Yan, nakuha na ni litog. Ayan.
Ayan.
Ngayong araw guys, samahan nyo nga pala kaming manguha at magluto nitong mga kapis, mga balay, mga litog at mga talaba. At syempre guys, nagsaing rin nga pala kami dito ng isdang tulingan. At nagfood trip na rin kami guys dito sa napakagandang spot. So what's up guys? So for today's video nga guys, eh, meron na naman tayong adventure. At nandito nga guys tayo sa bangka nating si Mimo, nakasakay tayo. At grabe, napakalakas ng hangin ngayong araw dito sa ating lugar at napakalakas na ng alon. Kaya ngayong araw guys, samahan nyo kami sa adventure natin at manguha guys tayo ng pwede nating ipo-food trip. Syempre kasama natin, walang iba, ang tropa nating si Dugong. Ayan. Dugong and friends, let's go! Samahan nyo kami guys, tara! May gusto nga pala guys ulit akong i-share sa inyo tungkol dito sa mga nagpapapromote sa atin ng mga sugal. Ayon dito guys sa message nila, kung makikita nyo, ayan, ino-offer nila tayo ng fifty K hanggang one hundred fifty K sa loob ng isang linggo nating pag-upload. Kaya guys, kung papatulan natin to, ay sobrang laki talaga ng mga kikitain natin dito. Kadalasan kasi sila guys nagme-message talaga sa atin at napakarami nila kasi nga guys hindi tayo nagpo-promote ng sugal kaya pinipilit nila tayo at nilalakihan nila yung offer nila. Pero kahit na ganun guys, kahit malaki yan, hindi tayo papatol dyan kasi okay na guys yung kinikita natin dito sa vlog natin. Kontento na tayo dun guys, dapat kasi matuto tayong makontento sa buhay natin. Tapos ayun na nga guys, ano, balik tayo dito sa adventure natin at nandito na nga pala guys tayo sa lugar na pagkukunan natin ng mga litog. Hindi lang ganun kalaki guys yung nakuha ko pa, isa pa. Ito. Guys. So guys, kapailan natin dito sa putik. Pero may nakuha na ako guys, eh, no? Dalawang peraso. Ito guys, ang litog dito sa mga mangroves, ganito ang itsura. Baba lang tayo ulit. So ayun guys, ito lang yung mga nakuha natin. Inabutan na kasi guys tayo ng ano.
Guys, tara.
May inabutan na guys tayo ng high tide. Malaki na yung high tide. Dapat pala guys kanina makati pa tayo nanguha. Marami sana pero high tide na guys, ang hirap na. Pero nakakuha guys kami nito. Ang tawag nito sa lugar namin guys, kapis. Yan. Ito naman guys, ayan, alam nyo ba yan guys, ang tawag dyan? Ang tawag dito sa lugar namin guys, parang uhod na ito, balay. Napakasarap guys to, lalo na pag inihaw lang. Tapos ari lang guys yung mga nakuha natin litog.
Ito, ito.
Ayan.
Ayan.
So bale ito lang guys lahat yung nakuha natin, oh. Ayan, pakita natin. Ito lang guys yung mga nakuha natin lahat, ayan. Litog, balay, tsaka kapis. So gagawin na lang natin, dadagdagan na lang natin ito ng talaba para may ulam tayo. At sakto may baon din naman kaming isda na lulutuin. Tara, let's go, talaba naman. Meron nga pala guys nagtatanong sa akin ng mga followers natin kung mahirap daw ang buhay vlogging. Ang maisasagot ko guys sa katanungan nyo na yan ay mahirap talaga mag-vlog kasi maglalaan kayo dito ng oras at mag-e-effort kayo. Habang nangunguha nga guys kami ng talaba dito ni Dugong ay may nakita na rin kami dito mga paros na nakadikit dito sa ugat ng mga bakawan. Kaya eto guys, dali-dali na rin namin kinuha yan at pandagdag sa ating ulam. At nung meron na nga guys tayong nakuha na para pang ulam natin ngayong pananghalian ay agad na rin kami umakyat dito sa napakagandang spot at nag-prepare na rin kami guys nitong aming lulutuin. Ayan guys, magpasok-pasok na tayo nitong apoy at mamaya natin guys ihawin yung mga shell na nakuha natin. Ito nga pala guys yung bao naming isda, oh. Ayan.
Tawag dito sa amin guys ay tulingan. Ito ay ano natin, papa, ipapais lang guys natin, isasaing lang natin to, napakasasuka. Ito muna unahin natin guys, samahan nyo kami magluto. Salamat nga pala guys dun sa tito ko na nagbablog din na nagbigay sa akin itong isda na to guys. Sinun vlog nga pala guys ang pangalan niya. Sana suportahan nyo at i-follow yung page niya. Ilalagay ko guys dito sa comment section yung kanyang page. Ito nga pala guys, isdang tulingan muna ang una nating lulutuin. Isasaing nga lang pala guys natin ito para perfect na perfect dito sa dala nating bahaw. Share ko nga lang guys sa inyo yung mga pinagdaanan namin ni Dugong na hirap dito sa pagbablog. Dati talaga guys, nung nagsisimula pa lang kami, talagang pinupod trip lang namin na ulam ni Dugong noon ay sardinas. Tapos dumadating guys yung mga pangyayari na gutom na gutom na kami habang nagko-content kami dito sa aming mangrove. At dahil nga guys, miski pambili ng tinapay na babaunin namin dito, wala kaming pambili. Pero sa kabila guys ng mga hirap na yun, hindi pa rin kami sumuko at pinilit pa rin namin i-push itong pagbablog namin. Dumating rin guys sa point na pinagtatawanan na kami ng mga tao na sinasabi nila walang mangyayari dito sa pagbablog namin. Pero sabi ko guys kay Dugong, as long na wala kaming ginagawang masama sa kanila, kailangan namin na pagpatuloy itong vlog na nasimula namin. Sabi ko, total nahirapan na rin naman kami, eh laban lang talaga kami sa buhay. Galing kami guys sa buhay na mahirap, kaya hindi kami natatakot mahirapan ulit at sanay kami dun sa buhay na mahirap. Yun kasi guys ang kinalakihan namin. Pero dahil nga guys sa pagsisikap namin ay unti-unti umaayos yung buhay namin at dahil din guys sa tulong ni Lord at suporta ninyo. At balik nga pala guys tayo dito sa vlog natin. Inihaw na nga pala guys natin dito yung mga nakuha natin shell. Itong mga kapis, talaba, paros at itong mga lito guys. Napakasarap niyan. Tapos sasamahan pa natin itong sinaing nating tulingan. Gumawa rin nga pala guys ako dito ng kalamansi at toyo na sausawan natin at tinanong ko si Dugong kung ready na ba kami pumudtrip. Okay na daw. Bago nga pala guys tayo kumain, huwag natin kakalimutan magpasalamat kay Lord sa mga biyayang binibigay niya sa atin. So yun guys, what's up? So yun, natapos na nga guys tayo sa pagluluto at pag-ihaw nito mga shell at itong tulingan nating paksiw.
Kain tayo!
Grabe, sobrang sarap nito guys.
Kain tayo!
Samahan nyo kami, let's go.
Let's go!
Siyempre, unahin na natin tulingan. Dogs, kuha. Guys, oh, napakalaman oh. Kagat. Ang sarap guys, oh. Solid. Kinain na tulingan. Tapos to guys, oh. Tawagin sa lugar namin, kapis. Guys, ang laman. Grabe. Sarap nito.
Eh.
Tiklapin nga natin, dogs. Tapos sausaw natin dito. Ito guys, sausaw natin dito. Let's go! Moment of truth! Sarap! Hmm. Ay, kiss mo muna ang tulingan. Yun. <laughs> Kain tayo. Ito naman guys. Talaba. Inihaw na talaba natin. Sausaw din natin. Mm. Ah, maasim-asim na. Kalamansi at kawayo. Alam nyo ba guys na hindi ko lubos akalain na dahil dito sa pagbablog ay makakatulong kami ni Dugong sa mga magulang namin. Kaya guys, sobrang nagpapasalamat ako sa sarili namin dahil hindi kami sumuko dito sa pagbablog, lalong-lalo na noong mga panahong nahihirapan kami. Syempre guys, salamat din sa inyo lahat. Kaya paano guys, hanggang dito na lang, kita-kits na lang ulit bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>